Direk Cathy Garcia muli nagulat na gulat nga nang malaman ang totoong estado ni Kathryn Bernardo at Alden Richards. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Nang mabanggit nga ng nag-i-interview kay Direk Cathy Garcia Molina ang kumakalat na chismis na nililigawan na daw ni Alden Richards si Kathryn Bernardo ay nagulat na lamang siya. Halina't panoorin natin ang buong video.
Are you happy kung sakaling magiging sila?
Ay, ano ba yun? Naging sila na.
Oo, kasi may balitang nililigawan na ni Alden si Kathryn.
Ang bilis-bilis.
Oo, yun na po.
Hindi po ibig sabihin na nagkasama ay nagliligawan na po.
Ay, ina.
Kami po madalas magkasama. Wala naman nangyayari po. Oo, pwede naman pong pure friendship. Pwede rin naman simula of something, but wala po tayong alam doon. So let's not judge and assume.
Kung sakali.
Pero Alden, oo, pwede kasi direct dalaga naman si Kathryn, binata si Alden. Wala naman relasyon sa bawat isa na walang ano.
Oo, pero ako gusto
Sa ngayon, maghintay na lamang ng latest update sa KathNiel. Huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa mga balita. Maraming salamat po sa panonood.